So ayan po no, what's up sa inyo mga kachaps. So kung matatandaan nyo, last year may ginawa kaming collab ni Bryce Ang TV at ito yung sinabi ko doon.
Kung papalarin na mabigyan ulit ako ng isa pang opportunity talaga.
Pagkakataon. Yun.
At saka hindi ko na talaga tatanggihan ulit kahit pa.
At ito na yon mga kachaps.
Ingat ha, ingat.
で、あなたは、もう、 good ability worker。
Ha?
Doon tayo papasok.
So nandito na kami sa Terminal 3 na kami. Dito kami bumaba sa gate 2. So dito kami papasok. Ah, sige. Tara lang tayo doon. Inang. So hindi pala sila makakapasok. Ako lalabas muna. Inang, hanggang dinin na lang. Nandun sila oh. Na. Ano?
Mag-picture na tayo para makapag-check-in ka na.
Ito kayo papasok na din. Ano?
Hindi ka nakakain?
Hindi na, mamaya na. Ingat kayo ha.
Ingat din.
Ate.
Ingat ha, ingat.
Hindi, hintayin nyo kami. Hindi, hintayin nyo ako sa may tapat.
Doon na. Sa tapat na lang.
Hoy. Yeah, so dahil hindi makapasok ang mga kuya at saka si Chapundang dito sa loob. So magche-check-in na ako ngayon. Kasi may naghihintay sa akin kasama dito sa ano sa airport na makakasabay ko sa paglipad papuntang Japan.
Yun. Iikot na tayo. Ah, so naka-check-in na tayo. Ito. Gate 107 tayo, gate 107. Wow, malayo. Yeah, so kakalabas lang namin ng ano, ng immigration.
Papasok na kami ng ano, boarding pass. Pasok na kami ng ano, pasok na kami ng eroplano. Sayang kung kay Isabel ako nakasakay. Kikita kami.
Ayan, so sa mga hindi nakakaalam nga po, ano, so meron akong pinsan na stewardess dito sa Cebu Pacific. I-share ko lang sa inyo kasi proud lang ako kasi meron akong pinsan na nakatapos ng stewardess at dito nagtatrabaho sa Cebu Pacific na sasakyan ko ngayon. Kaso magkaiba kami ng flight kaya hindi kami nagkita dito sa Cebu Pacific.
Shoutout na lang sa ating stewardess Kuya Isabel Maristela. Kaso hindi natin kasakay ngayon.
Ayan, so papasok na tayo ng eroplano at pagpasok mo dito, yan, dito na magsisimula ang laban bilang isang OFW.
So guys, nandito na tayo sa loob. Hanapin natin ang ating seat.
At habang hinahanap nga natin ang ating seat mga kaibigan, ano, so shoutout muna sa ating mga kachaps dyan all the way from Hokkaido, Hokkaido, Japan. Yan, kina Ate Tere at kay Ryo Sang. Yan, maraming maraming salamat sa palaging panonood at pag-aabang ng ating mga ina-upload na video.
Yan, so nandito na tayo sa ano, sa loob ng eroplano, ano. Yan, katapat ko yung si ano, si Marion. Yan yung kasama natin na taga doon sa Mahabang Lundod, Taal, Batangas.
Ayan, so lilipad na tayo mga kachaps. Lilipad ako dito sa mundo.
So kakain na tayo ngayon. Dadala sila ng pagkain.
Sir Ricardo?
Yes, ma'am.
Tuwing pa-flight ako, ito talaga yung time na iniintay ko. Yung pagkain nila dito sa eroplano. Uy, ang takaw naman talaga. At ito na nga yung pagkain nila dito sa Cebu Pacific. O, char siu chicken. O, ayan, di ba? May matitikman na naman tayong panibagong pagkain.
Tara mga kachaps, kain tayo. At sadyang ako'y pasal na ako sa pagkain.
Yun ga namang alas 12 ng hating gabi kami nagsimulang bumiyahe papunta din sa NAIA. Tapos pagdating namin dito, siyempre nagbantay pa ako dito sa may gate namin at baka biglang magpalit ng gate ang airport na sasakyan namin, yung eroplano. Ay baka kami maiwanan. Kaya hinayaan ko na lang matulog ang kasama kong ari. Gawa ng pagka natulog kami parehas at napasarap. Ay baka paggising namin iniwanan na kami ng eroplano. Ay sadyang maligalig.
May vendor. Nagtitinda ng mani dito sa Cebu Pacific. Yan, so tapos na tayong kumain mga kachaps. So, liligpitin ko na lang. Liligpitin ko na lang dito.
Yan, makalipas ng 4 na oras na biyahe sa Alapaap. Yan, so baba na tayo dito sa Chubu Airport, Nagoya.
Oh, preno na. Alright. Dito na tayo sa Japan, guys. Bilis.
Nakakaramdam na nga ako ng pagod at antok. Ay, ko po, sarap matulog na.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Chubu Centrair International Airport in Nagoya, Japan. Local time is 45 minutes past the hour of 12 in the afternoon. There is a 1-hour time difference between Manila, Philippines and Nagoya, Japan. Nagoya is ahead. Ground temperature is 30 degrees Celsius. On behalf of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew Captain Binarao and First Officer Bautista, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was a pleasure having you all on board, and we hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific.
Pababa na tayo ng eroplano, guys. So maraming salamat sa mga flight attendants natin at sa ating kapitan. Thank you po sa ligtas na biyahe. Ayan sa mga ka-chaps, so diretso na tayo ngayon sa immigration ano, para kumuha tayo ng ating residence card dito. So pagkatapos nun, saka natin kukunin yung ating mga bagahe.
Yan, kausap ko si Chapundang, oh. LDR na uli kami. Ayan, so tapos na tayong kumuha ng ano, sa Ryokado. So kukunin naman natin ang ating luggage. Tsaka kukuha na ako ng ano, kukuha na ako ng aking cart. Yan, yan yung cart dito. Ayun, nakita ko na. Nakita ko na ang aking bagahe. Ayun, habulin ko. Uy. Excuse me. Sumasen.
Ayan, so shoutout nga pala kay Bilasnil. Yan, siya yung nagpahiram sa akin ng kanyang maleta para gamitin ko papunta dito sa Japan.
Ayan, nakita ko na yung isa.
Dito sa kuha na ng mga bagahe dito sa Japan Airport, meron talagang isang naka-duty na magbabantay para sa labas-pasok ng ating mga bagahe para ayusin niya yung mga nakatagilid or para hindi mahulog at para safe yung ating mga gamit bago natin kuhanin.
Ayos. Yeah, so nandito kami ngayon sa Japan. So kasama ko pa rin si Marion, batang mahabang ludlod. Yan, taga mahabang ludlod lang yan. Ayun, yung kasabay ko papunta dito. First time ni Marion dito sa ano, sa Japan, no. Ayun, enjoy, enjoy lang. <laughs> Ramen lang ng ramen. <laughs> <laughs> So, hinihintay na lang namin yung aming mga service. Tapos eh, dito na kami maghihiwalay ni paring Marion. Hinihintay ko yung butcho namin. Tapos hinihintay niya yung service niya sa agency. Yan, dito na si Boss. Boss! Boss, the job!
<laughs> 大丈夫。
Bedjo! Murago.
元気。それでさ、また車の中で話してるけど、リカドってさ、リカドか、pronunciation is right, pronunciation is リカドリカルド、どっち？
うん。Ricardo, 大丈夫です。Ricardo. はい。
リカルド、え、どっち？
Ricardo 大丈夫。Ricardo, はい。
で、correct pronunciation。
大丈夫。Ricardo.
リカルド。
はい。
OK。今から、TOKUTEI GINOU SSW。
うん。はいはい。
Special Skilled Worker。
SSW1。
うん。で、あなたは、もう、good ability worker。それで、 one room, one person。
んOne room、あ、はいはい。
One room, one person。で、
はい、ありがとうございます。
ドミトリー、ん
誰の一緒、誰の一緒は部屋です。
エルマーさんと、
あ、エルマさん。Yeah, so nandito kami ngayon sa City Hall. Kukuha ko ng ano, ng my number. Yeah, so pagkatapos namin dito, pupunta kami ng bahay. Yeah, so nakakuha na kami ng ano, ng my number. Ito nasa loob. So papunta na kami ng bahay ngayon. Kapagod maghapon.
大丈夫ですよ。うん。
Yan, nandito ako ngayon sa office.
うん。早く言わんとけば、現場 は言うと、もう、早く来てくれないあ りがたいってなる んだけど、言わなきゃが、町内会が反対になっちゃって、2件ダメ。
Kinukuha ko yung ano, kinuha ko yung mga uniform. Mga uniform. So, nandito na ako sa bahay. Yan, so kakarating lang, inihatid ako ni Mami Yakatsu. Ayan. So magbababa lang ako ng gamit. Tudoy mo! Ah! So, ayun nga, no? So, nandito na tayo sa Japan at nandito na ako sa aking kwarto. Ayan na. Yan na aking kwarto. Ayan, so, mamaya ako kayo ililibot. Magpapahinga lang ako ng konti at ayusin ko yung aking gamit. Pagod na. Ayan, so, bago ako pumunta dito, nag-request ako ng sabi ko, gusto ko yung may sariling kwarto. Ayan, binigyan niya ako pero hindi na tayo pwedeng magreklamo kasi yan na yung binigay sa atin eh. Magkakaroon lang ng discussion kapag tayo eh nagreklamo pa. Pero okay na din to. Makakaya ko ang anuhin na rin. Eh, ito sinasabing sapalaran talaga dito sa Japan.